Eto na mga mima yung mga nakuha kong damit from our kapitbahay. Tingnan na natin kung kasya ba sa akin. Ganda talaga ng ano niya, tela niya. Ayun na mga mi, nakalabas na kami ni Jessie ng bahay. <laughs> Mainit today. Halika Jessie, kumakain siya ng jelly. <laughs> Nasa prom ulit si Jessie. Ayoko na maglakad si Jessie kasi medyo malayo yung park na pupuntahan namin. At pipick upin ko na din yung mga dress na namain ko sa Buy Nothing. Ang ganda ng weather today. Mainit. Dito muna kami mga mi sa park. Maglalaro si Jessie. Dahil ganito ang system namin tuwing walang pasok si Jessie. Ginagala ko talaga siya sa park. Ayan. Hindi ka problema dito kapag wala kang dalang tubig dahil meron silang free water. Ayan oh. Ayan. Naiinom yan mga mi. Free water. Hindi ka mauuhaw dito kahit saan may free water. Sa park, playground. Ayan si Jessie. <laughs> Mainit kaya nilagyan ko siya ng sombrero. What is that?
I see the water.
I see the water. Yes. You see the water. Jessie. Drink water. You drink water, Jessie. Drink water. Good job. Drink water. Good drinking, Jessie. Ayan, mami, tapos na kami mag-park ni Jessie. Tapos na si Jessie mag-play sa playground. Kaya dito muna kami tambay saglit. Humigop na naman ng matcha latte. And another day, another matcha. Yan si Jessie. Ayan mga mima, dito sa building na to, yung nagbigay sa akin ng damit. Kukunin ko na, pipick upin na natin yung aking <laughs> namay na damit sa Buy Nothing. Ang problema, nasa taas yata siya. Paano kaya to si Jessie? Hindi ko na naubos yung kape ko, yung matcha ko doon sa coffee shop kasi si Jessie ayaw magstay doon ng matagal. Kaya nandito sa prom yung aking matcha. Ayun, nandito. Kukunin ko muna, iwanan ko kaya muna si Jessie dito sa baba. Diyan muna siya. Pick upin ko muna yung ko. Namayin kong damit. Ayan, nakalagay dyan. Ang aking namay na damit. Ito na yun yata. Ayan, ito na yun. Mga mi, nakuha ko na yung mga pamigay na damit sa akin. <laughs> Binigay na damit sa akin ng aming kapitbahay dito sa Australia. Kami, nakuha ko na yung mga bigay na damit ng kapitbahay namin dito sa Australia. <laughs> Nilalagay lang nila doon sa pintuan nila kasi ganun ang usapan namin eh. Kapag may bigay-bigay, lalagay lang doon sa labas ng pintuan nila at kukunin na lang ng magpipick up kung sino ang nag-mine. Ayan mga mi, nakauwi na ako ng bahay. Kakarating lang namin ni Jessie dito sa bahay at na-pick up ko na. Ito na yung dress, mga damit-damit na pamigay ng kapitbahay namin. Samahan niyo akong mag-unboxing. <laughs> Charot, unboxing! Ala, tingnan natin to. Ayan. Uy, ang cute! Dress! Ito yung pinost niya na ni-mine ko. Seed ang tatak. Maganda siya mga mi.
Kasya to sa akin. Pag hindi kasya, ibibigay ko din. I-re-gift ko din dito sa aming Buy Nothing. Naisip ko nga mga mi, magpabox na lang kaya ako ng mga nakukuha ko sa Buy Nothing. Kasi ang dami talaga. Ang daming mga pamigay-pamigay. Kasi mga mayayaman mga tao dito, hindi na nila kailangan. <laughs> Pinapamigay na nila. Wala, ang cute din ito. Ang cute naman ito, pero saan ko naman ito isusuot? Hindi ko ito minain, mga mi. Inano lang, sinama dito sa bag. Sabi kung magustuhan ko daw, akin na lang daw. Pero kung hindi ko daw magustuhan, eh, pwede ko daw i-regift sa iba. Yan o, ang ganda din ng, ano to, SNDY. Ewan ko, saan ko ba ito isusuot? <laughs> Yan, ito pa. Ayan, ito ang cute. Nimine ko talaga ito kasi ang cute niya. Tommy jeans. Oh, ang ganda! Hala, bagay sa akin to. Oh my God. Sabi, pinakita ko to kay Angel kahapon. Pinost niya. Pinakita ko kay Angel. Sabi ni Angel, ang ganda, mami. Kunin mo. Kaya minain ko. Ang cute-cute na talaga. Jumper. O, di ba? Ang ganda pa ng brand. O, di ba? Saan ka pa niyan? Ito pa. Ano to? <laughs> T-shirt. Yan, parang malaki to sa akin. Pero okay na din. Diba? Anong brand nito? Ano ang ko? Sa Kmart to. <laughs> Mga bago pa, mga bago pa siya. Wala pang ano oh. Wala pang sign of wear. O, diba? T-shirt din. Dalawang t-shirt. Tapos meron pang isa. Hindi ko to minain, mga mi. Binigay lang sa akin. Inano, sinama lang dyan sa bag ko. Hala, ang cute! Oh my God! <laughs> Ang cute nito. Ang cute naman. Ang daming cute. Ito na yung mga bigay-bigay na kapitbahay namin. Isusukat ko na. Ito mga mi yung jumper na gusto ko. <laughs> Ang ganda niya. Ang ganda. Gusto ko siya. Kaso medyo masikip yata sa akin. <laughs> Pero okay lang naman. Ganda. Ganda talaga ng ano niya, tela niya. Ang ganda. Yung seed na damit. Chloe siya. Maganda din. <laughs> Medyo maluwag sa akin, pero okay na din. Presko, may bulsa pa. O, diba? Bigay lang naman, saan ka pa dyan? Maganda pa yung brand. Mami, ito pa. <laughs> Kasya sa akin lahat ng mga bigay. Grabe, nakakatuwa naman. Ang ganda. Sabi niya, sana daw magustuhan ko. Napaka-generous ng aking kapitbahay dito. Mga kapitbahay. Pa mga mi, yung dress na hindi ko alam kung saan ko ito isusuot. O, may clip pa siya. Fit na fit naman to sa akin eh. Kita yung hubog ng katawan ko. <laughs> Ayan mga mima, ito naman yung isa sa t-shirt, blouse na binigay sa akin. Tama lang pala sa akin, o diba? <laughs> Ito yung ano, isa. Hindi ko na isukat kasi pareho lang naman to sila ng ano, pareho lang to sila ng size. Maganda din, comfortable, diba? Ang generous talaga ng mga kapitbahay ko dito mga mi. Ang dami ko na nakuha dito ng mga pamigay-bigay. Tingnan yung itsura ng buko. Hayaan nyo na kasi nagsusukat ako. Ayan yung mga nakuha ko sa Buy Nothing. Nakakatuwa.